Okay, hello pong muli mga kababayan. Pag-usapan po natin ngayon itong tungkol sa tungkol sa twenty twenty-five national budget. Dahil ito po ay isang uh, seryosong topic subject sa ngayon na kung saan medyo nasa alanganin po ang pagiging uh, ang presidency ng ating Pangulong B B M. Ito po ay isang uh, napakaseryosong subject na kailangang talagang seryosong pag-isipan at pagdesisyonan. According to some, pag nagkamali daw dito ng pagdidesisyon si P B B M, pwede pa siyang ma-impeach. O di dalawa na sila. Presidente at Vice President mai-impeach. Ito po kasi ay dahil doon sa uh, sa national budget para sa susunod na taon na twenty twenty-five, kung saan yung mga ni-request or uh, nirekomenda ng ating Pangulo ay hindi sinunod ng mga gumawa ng budget ng nitong mga kongresista at ng mga senador. Na kumbaga, bukod doon sa inirekomenda ng ating Pangulo kung magkano at magkano para sa mga iba-ibang agencies, ay sinuway nila yun. Sinuway. Alin ang sinuway nila? Yung unang-unang sinuway nila doon yung uh, budget para sa Department of Education na ang nasa ating Constitution na ang DepEd ay siya laging may pinakamalaki dapat na budget. Dahil nga, ito ay para sa future ng ating bansa na kailangang maging literate, ma-educate yung ating mga kabataan na siya magpapatakbo ng mga susunod na henerasyon, yung future ng ating bansa. Yun po ang rason kung bakit kailangang DepEd ang may pinakamalaking budget. Although alam nyo, ako, kung ako ang mag, uh, ano ng, ito personal, ano ko lang, personal opinion. Para sa akin, ang pinakamalaking budget sa ngayon, ah, sa ngayon, sa sitwasyon sa ngayon, ang may pinakamalaking budget dapat ay food. Yung tungkol sa pagkain, agriculture, food security. Pangalawa ay uh, national security, defense.
Yung uh, Department of National Defense, dahil nga marami po tayong problema, both internal and external. Well, yun ay aking yun ay aking opinion kung ako ang magre-rekomenda. Siyempre, ang pinakaseryosong, pinakaimportante kasi sa buhay ng tao, lalo pa nating mga Pilipino, ay yung poverty alleviation, food security, job, employment, livelihood. Para sa akin yun. Food, employment, livelihood ang dapat number one. Pangalawa, or hindi naman pwedeng sabihin natin na pinakamataas, pinaka, pwedeng pantay-pantay. Kasi para sa akin, yun ang, yun ang uh, itong uh, tatlo, tatlong uh, aspeto ng buhay natin dito sa Pilipinas ang dapat natutukan. Problema sa pagkain, food security, poverty, uh, jobs, livelihood. Kasi kung may jobs, may livelihood ang tao, hindi sila magugutom. May pambili sila eh. Pero kahit na may pambili sila, kung wala namang nagtatanim sa atin, kung puro tayo import, wala rin. Kaya kailangan talaga ang number one na dapat tutukan ng gobyerno natin, agriculture, food production. Mga latest technology kung paano magpaparami ng pagkain. Pangalawa, yung ating <clears throat> national defense, security ng ating sovereignty. May malaki tayong problema dyan sa West Philippine Sea. Yung ating, uh, may problema pa tayo sa Sabah. Internal security, yung mga rebelde. Although yung mga rebelde natin ngayon medyo hindi na kagaya nung dati, medyo, medyo uh, nalalaylo na. Pero ang malaking problema natin ay itong ang problema natin with China dyan sa West Philippine Sea. Kailangan nating i-modernize, gastusan yung ating armed forces. Para sa akin. Kasi nga, kailangan nating, kailangan nating uh, depensahan ang ating bansa.
Para sa akin, yun. Pangatlo lang itong education. Bakit? Kasi yung education, ang laki-laki nga ng budget. Tingnan mo naman, sa nilaki-laki, every year. Ewan ko sa inyo kung, mani, kung, kung a-agree kayo sa sinasabi ko. Every year, pinakamalaki na budget. Pero anong nangyayari sa edukasyon natin? May improvement ba? Wala naman eh. Alam mo, hindi nakukuha sa laki ng budget. Kasi the more na malaki ang budget, hindi naman yata napupunta lahat sa talagang objective kung saan dapat gastusin yung budget. Sobrang malaki, sobrang grabe ang anomalya, korupsyon dyan sa DepEd. We learned that even doon sa, dyan sa, ano, sa, nakalimutan ko lang yung title ng story. Ang, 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 ang author was Hilda Fernandez. Yung ang tinitake up doon, yung anomalya sa bureaucracy ng Department of Education. So bakit ko sinasabi na hindi mo kailangang lagyan ng napakalaking budget? Ang dapat so, eh, lagyan ng solusyon ng Department of Education ay yung papano? Papano gagastusin? Saan gagastusin? Papano i-improve yung literacy ng Pilipino? Hindi lang nga, hindi, hindi lang mga estudyante kabataan, kundi the general public. The public in general, kailangan i-educate. Dahil ang dami-dami pa po natin, ang dami-dami pa nating mga illiterate na mga Pilipino. Yung mga nasa middle age na, <clears throat> yung medyo matatanda na, na hindi nakapag-aral noong araw. Dahil noong araw, yun o naobserbahan ko dito sa barangay namin, during our days, bihira lang po na magulang ang nagpapaaral ng mga anak hanggang high school at college. Hanggang elementary lang. Ngayon na lang po nauso na talagang ikinakayod ng magulang ang pagpapaaral. Kaya marami ng professionals ngayon. But during our youth, bibihira. Kami nga muntik nang hindi makapag-aral kundi pa kami naglayas. Oh, dahil ayaw din sana kami mapag-aralin ng magulang namin dahil hindi kaya, dahil napakarami namin. Eh gusto namin mag-aral. O anong solusyon? Mag-self-supporting, lumaya sa bahay. Ganon. So ibig ko sabihin, Sa sobrang laki, kaya hindi po ako pabor na bigyan ng sobrang laki na pondo ang DepEd kasi hindi naman po nagagamit lahat para talaga sa edukasyon ng kabataan. Di ba? Tingnan mo nga ang resulta. Ang, yung resulta sa PISA. Yung resulta ng ano ang ginagawa ng kabataan ngayon. Nag, nagsisipag-aral ba? Hindi budget. My goodness. <clears throat> Tapos ako ng education. I know kung anong problema. Hindi budget ang... It's not the budget, but the way the budget is being spent. At yung kultura, kultura ng mga kabataan, yung nagiging kultura ngayon, kahit gaano bilyon-bilyon ang i-budget mo dyan sa DepEd, kung hindi mababago ang mindset ng mga kabataan, kumakati ng lalamunan ko. Pangalawa ko na kasing vlog ito eh. Hindi ako pwedeng magsasalita ng matagal. Saan po ang problema? Kung bakit ang kabataan natin ngayon ay nagiging bobo? Pabobo ng pabobo. Kahit na budgetan mo pa yan ng trilyon-trilyon, kung hindi mababago ang mindset ng kabataan, ang kultura ng kabataan, kultura ng magulang, kultura dyan mismo sa DepEd, walang mangyayari sa kabataan natin. Bobo at bobo pa rin. It's not the budget. At anong sabi nung mga nagplano nitong budget na to ng DepEd? Marami pa raw na pondo na hindi pa nagagamit. True, correct. Bakit mo nga naman bibigyan ng <coughs> napakalaking budget kung meron pa ngang mga perang nakatabi from the previous budget na hindi pa nagagamit? Di ba? Sa totoo, pero mali din po na itong ginawa din ng mga kongres, mga kongresista, mga mambabatas natin na nilakihan ng todo yung Department of Public Works and Highways. Mga project-project, katarantaduhan. <coughs> Mga katarantaduhan na project. Mga covered court? Diyos ko. E ano nang gagawin ng mga kabataan? Puro na lang basketball. Covered court, waiting shed. <laughs> Wala na ba kayong maisip na mas matinong proyekto? Nagkalat ang waiting shed na nagiging tambayan lang. Mga covered court. Hindi pa ba sapat yung mga taon-taon na lang napapagawa ng covered court? Lahat na barangay, mayroon ng covered court. Bakit covered court pa rin? At yung mga kalsada, kaya nagagastusan ng gobyerno, mga kababayan, kaya nagagastusan, nagsasayang po ng pondo itong mga politiko natin. Itong mga, mga mayors, governors, yung local officials. Dito lang sa amin, kahit saang lugar, makikita mo pare-pareho ang ginagawa nila. Kalsada, matinong kalsada, bubungkalin. <coughs> Tapos papalitan ng the same kalsada. Kesyo yung kalsada nag-expire every three years. Katarantaduhan, di ba? Katarantaduhan. Dito lang sa barangay namin, dyan sa mga barangay na dinadaanan hanggang dyan sa, hanggang sa bayan. Taon-taon na lang, binubungkal yung kalsada. Nakakaistorbo. Alam niyo, pag binungkal ang kalsada at nagkukonstruct sila, gumagawa sila ng bagong kalsada, sinong apektado? Unang-una yung mga motorista. Yung mga taong dumadaan, natatraffic. Sino pa? Yung mga bahay kung saan nasa tapat yung ginagawang kalsada, yung alikabok, yung dumi, yung, yung putek kapag umuulan. Sobrang apektado yung mga tao. Pero yung mga nagpap-, yung mga politiko nagpapagawa, mga tarantadong politiko na nagpapagawa ng mga kalsadang yan, apektado ba sila? Hindi. Nandun sila sa magagandang bahay nila. Pero yung mga tao din na dumadaan, na naiistorbo ng traffic kapag men at work. Meron yung paskil men at work. Tapos nata-traffic. Hindi rin ako bilib dyan sa mga lintik na proyekto ng mga taga dyan sa D P W H. Taon-taon na lang. Mga matitinong kalsada, ginagalaw, binubungkal, sinisira. Imbis na matino, sisirain. Tas papalitan, the same. Samantalang may mga lugar na kailangan ang bagong kalsada. Kailangan malagyan ng kalsada yung mga lugar na yon. Ito matino ng kalsada, sisirain at gagawa ng bagong kalsada. <coughs> Di ba mga gago? Lahat kayo dyan eh. Mga mula sa governor, sa mga congressman, mayor, pare-pareho. Bungkal ng bungkal na mga matitino ng dati ng maayos na kalsadang nadadaanan, maayos tapos sisirain para palitan ulit ng bago. O di ba nagsasayang natatapon ng pera? Samantalang yung tulay dyan namin, ang tagal na ilang taon na, hindi ginagawa. Kung ano-ano mga kalokohang project, mga katarantaduhang project. Ang dami-daming dapat pagkagastusan na mas matitinong project. Alam mo kung ako si Bongbong Marcos, si P B B M, eh, mukhang pinipressure kasi siya nitong mga gumawa ng budget na yan. Mukhang pinipressure siya, tinatakot siya, na kung hindi siya, kung hindi aaproban yung budget, ano, hindi na susuportahan si P B B M. Bakit? Eh ano ngayon? Hindi naman tatakbo ulit ng presidente si P B B M sa twenty twenty-eight? Eh ano naman kung hindi nyo nasuportahan? <coughs> Sino bang apektado? Yung mga gustong tumakbo. Eh ano naman? Kung tatakbo, sino ba apektado dyan? Yung gustong tumakbong Pangulo o si Romualdez. Siya yung leader ng mga gumawa ng budget na yan. Ano, hindi nila susuportahan yung impeachment kay Sara? O di malilintikan sila sa taong bayan? Dahil <clears throat> tatlo, tatlo ba o apat na yata na impeachment complaints ang naka, naka-file dyan. Tapos kung hindi ninyo yan gagawin, hindi naman si Bongbong Marcos ang pagagalitan ng taong bayan, kundi kayo. Kayo na mga mambabatas. Kasi ayaw niyong trabahuhin. Magagalit ang taong bayan kapag hindi na-impeach si Sara. Takutin niyo yung Bongbong Marcos, ang dami-daming pera ng taong yan. Ang dami-dami nilang ano eh. Kayamanan yung Marcos Wealth, yung pagtakutin ninyo. Eh ano naman kung hindi siya maging presidente? Ang talot, yung taong bayan. At kayo, kayong nananakot kay P B B M na hindi susuportahan? Eh ano naman kung basta matapos ni P B B M yung kanyang termino hanggang twenty twenty-eight, o di sa susunod, sino bang susunod na gustong kumandidato? Siya ngayon mamroblema.
Eh si Sandro Marcos, matagal pa yan eh. Mga dalawang cycle pa yan. Sa twenty thirty-four ba? O by that time, uh, nasolusyonan na yung problema. Kayo, itong mga nananakot kay P B B M, sila dapat ang matakot kasi wala silang budget. At saka, kapag, uh, kapag uh, pinagbigyan ni P B B M yung kagustuhan, yung kapritso, kapritso nitong mga gumawa ng budget na yan, itong mga mambabatas na ito, sila yung mamamroblema kasi wala silang budget. Sila mamroblema dahil sa kanila magagalit yung taong bayan. Mas papabor pa nga yung taong bayan kay P B B M kung hindi, kung hindi makikinig sa kapritso nitong mga mga buwisit na ito. Kala mo kung sinong mga matitino? Biruin mo, national budget, papatungan ninyo ng kung ano-ano. Eh, nagpapalaki sa utang ng bansa natin eh. Yung mga, yung mga sinuswapang niyang mga politiko. Biruin mo, dati noong araw, magkano ba yung S O P? five percent? Naging ten? Naging twenty? Ngayon, fifty percent na pala. Sobra na talaga. Sobrang, sobrang kakapal ng mukha ng mga taong ito. Hindi naman nakakatulong sa bayan eh. Pampahirap. Kayo ang nagpapahirap sa bayan, hindi naman si P B B M. Sa totoo lang, kung si, si Bongbong Marcos lang, kung sasabayan lang nitong mga, mga politiko na ito, kung sasabayan lang yung mga plano ni P B B M na magiging maganda yung bansa natin, magiging maganda tayo. Pero kung itong mga, mga nananakot pa na to, ewan ko lang kay P B B M kung anong, anong uh, strategy ang gagawin niya dyan. Alam nga naman na magpatalo siya sa pananakot, presidente siya eh. Basta ba para sa akin kung kapag ikaw ay nasa tama, hindi ka dapat matakot. Kapag kasi pag nasa tama ka, tamang desisyon, tamang pag-iisip, tamang prinsipyo, nasa side mo yung taong bayan. At ang magliligtas sa'yo, taong bayan, hindi itong mga mambabatas na ito na pera-pera lang.
At nakadikit lang sa'yo yan habang presidente ka. Pag hindi na eh, mga ano nga eh, paro-paro, butterfly. Kung sino yung nakaposisyon doon, walang sense of loyalty. Kaya kung ako kay P B B M, makinig ka dyan. Bahala kayo sa buhay nyo kung wala kayong, wala kayong panggasto sa eleksyon ninyo. Anyway, hindi ka naman tatakbo na ulit eh. Di ba? Ang mamroblema dyan, yung gustong tumakbong pangulo sa twenty twenty-eight. Ano mo, takutan? Ako para sa akin kasi, basta nasa side ka ng bayan, nasa side ka ng tama, nasa side mo yung taong bayan. At ang magliligtas sa'yo, taong bayan. People power, di ba? Kaya paano matatakot din sa mga lintik na mga makakapalang mukha na ano na yan, puro pera? Di ba mga kababayan? Kaya tayo, mahalin natin ang ating Pangulo na gumagawa ng tama. Mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Di ba? Thank you for watching and see you next time. Peace.